Isang makasaysayang araw po. Bakit nga ba nabanggit ni MacArthur ang salitang I shall return? At bakit naging pambansang parke ang MacArthur Leyte Landing Memorial National Park na matatagpuan naman sa Palo, Leyte sa Eastern Visayas? Iba't ibang kaalaman po ang aking ibabahagi sa inyo at kung interesado po kayo, mag-like and subscribe lang po sa aking channel. Pindutin na rin ang bell para maging updated po kayo sa aking mga videos. Nang tuluyan ang bumagsak ang Bataan noong nineteen forty-two, sapilitang inilikas mula sa isla ng Corregidor si General Douglas MacArthur. Labag sa kalooban niya ang pagpapadala ng pamahalaang Amerikano patungong Australia. Pagdating niya doon, kaagad siya nagpadala ng mensahe sa mga Pilipino. Napapaloob dito ang katagang I shall return. Madaling araw noong ika-isa ng Abril nineteen forty-four, isang eroplano ang bumagsak sa dagat malapit sa baybayin ng San Fernando at Carcar sa Timog Cebu. La dito ay nakuha ng mga gerilya ang mga papeles ni Admiral Mine Chikuga, Commander Imperial ng Hukbong Dagat ng mga Hapones. Sa kabila ng brutal na paghahanap ng mga Hapones sa mga papeles, kailanman ay hindi ito isinuko ng mga gerilya. Bagkus ay buong tapang na isinilid ng mga gerilya ang mga papeles sa isang sisidlan ng bala at itinawid ito ng dagat patungo sa Negros Oriental. Ano kaya mahalagang nilalaman ng mga naturang papeles at gano'n na lamang ang pagpupursige ng mga Hapones na makuha ito? Isinakay sa isang submarino na sa kamay ni MacArthur sa mismong himpilan nito sa Australia ang importanteng papeles. Naglalaman pala ito ng paghahanda sa paglanding ng mga Amerikano mula sa Mindanao. Kaya pala gano'n na lamang ang pagpupursige ng mga Hapones na mabawi ito. Kaya naman pinaaga ni MacArthur ang pagbabalik niya ng dalawang buwan. Inilipat nila ito ng Leyte sa Bisaya. Ikadalawampu ng Oktubre nineteen forty-four sa ganap na ika-isa at kalahati ng hapon sa Red Beach, nilusot ni MacArthur ang katubigan sa Pilipinas sa Polo, Leyte kasama niya si General Carlos P. Romulo at ang bagong Pangulo ng Pilipinas na si Sergio Osmeña. Ang dramatikong eksenang ito na itala sa kasaysayan bilang pagpapalaya sa Pilipinas. Dalawandaan at siyam na barko laban sa animnapu't pitong barkong Hapones. Ayon sa Guinness World of Record, ito ang pinakamalaking labanan sa dagat sa kasaysayan ng daigdig. Ang Red Beach ay namula sa dugo ng mga bayani sa bansang ito. Ang MacArthur Leyte Landing Memorial National Park ay isang maituturing na makasaysayan. Ito ang paggunita sa paglanding ni General MacArthur sa Leyte Gulf sa pagsisimula sa kampanya upang mabawi ang kalayaan ng Pilipinas mula sa pananakop ng Hapon noong Oktubre twenty, nineteen forty-four. Ang MacArthur Leyte Landing Memorial Park ay kinikilalang pambansang parke dahil sa Letter of Instruction na nilagdaan ng dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos noong ikalabing dalawa ng Hulyo nineteen seventy-nine. MacArthur Leyte Landing Memorial Park na matatagpuan sa Palo, Leyte sa Eastern Visayas ay tinayo sa six hundred seventy-eight na hektaryang kapatagan sa baybayin ng Barangay Candahug, Palo, Leyte. Limang kilometro ang layo mula sa lalawigan ng Tacloban City. Sa harap ng makasaysayang estatwa ay ang dalawang marker na nagpapaliwanag sa eksenang nakikita. Habang binabasa mo ang nilalaman nito, tunay namang maantig ang iyong kalooban at sigurado magbabalik tanaw ka sa nagdaang kasaysayang pangyayari. Isang museo malapit sa site ay naglalarawan ng alaala ng pangkalahatang MacArthur Kasama ng kanyang mga pagsasalita noon. Lumipas man ang mga taon, hindi natin malilimutan ang isang makasaysayan sa ating bansa na tumatak sa ating mga puso at isipan na kailanman ay hindi natin malilimutan. Nawa'y may natutunan po kayo sa makasaysayang kwento na aking ibinahagi sa mga pangyayari noon kung paano tayo naging malaya hanggang sa panahong kasalukuyan.